Mm. Mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel kung saan tayo'y nagbabanat ng buto para sa katotohanan. Ako po si hashtag WokwithLan at ngayon tayo'y maglalakbay sa isang kwento na parang horror movie sa PhilippinePolitics. Pero hindi ito fiction, ha? Ito'y real life with real ghosts. Ang title ng episode na ito, Senador Marcoleta, huhukayin ng mga multo sa sementeryo. Bakit? Dahil si Senador Rodante Marcoleta ang bagong ghostbuster ng Senado. Huhukayin niya ang mga nakatagong anomalya, korupsyon at GhostProjects na matagal nang nakabaon sa ilalim ng lupa ng gobyerno. Para sa mga kabataan at O F Ws na tulad nyo na interested sa politics pero ayaw ng boring lectures, ito'y para sa inyo. We will keep it intellectual, critical, witty, at puno ng facts. No fake news here, ha? Promise. Fact-based tayo base sa verifiable sources like Senate hearings at official reports. So buckle up sa mga katropa. This is going to be a couple of minutes deep dive. Ah, pero with breaks for retention, mga kaibigan, hindi tayo magpapahuli sa algorithm. Hindi po ninety minutes ito, ha? Couple of minutes lamang. <laughs> Una sa lahat, sino ba si Senador Rodante Marcoleta? Hindi siya bagong mukha sa politics, mga kababayan. Si Senador Rodante Marcoleta ay dating representative ng Sagip Party List, isang lawyer, T V host, at ngayon, mga kaibigan, siya ay senador at siya ay nanalo bilang independent sa eleksyon twenty twenty-five. No? Ayon sa G M A News, ah, siya ay seventy-one years old na, pero parang nasa prime pa rin siya. Ha? Sharp, sharp ang isip, matapang ang paninindigan. Ah, siya ay nagsilbi sa House of Representatives ah, for years, fighting for the marginalized like a party list. Ah, siya po ay Sagip Party List na tumutulong sa mahihirap. Pero bakit siya paborito natin dito? Dahil siya ay hindi takot maghukay ng mga skeletons o sa Tagalog, mga multo. Ah, remember the A B S C B N franchise issue? Ah? Okay ha? Oh, yung ano natin, A B S C B N franchise issue, siya'y nanguna, mga kaibigan, sa pag-expose ng alleged violations na base sa hearings at documents. Critics say it's controversial, but fact check. Ito'y base sa congressional probes, hindi lang opinion. At ngayon, as chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, ang committee ng pag-iimbestiga sa government anomalies. Ah, siya'y nagiging thorn sa side ng mga korap. Sa recent hearing ha, noong August nineteen, twenty twenty-five, sinabi niya, "We will expose uh, profiteering in flood control projects." That's leadership, di ba? Parang siya'y ah, si Indiana Jones, ha, pero sa halip na ark, hinahanap niya ang nawawalang billions. Imagine, mga Gen Z, kung ang pera na para sa flood control ay napunta sa luxury cars ng contractors, hindi ba't mas exciting na may senador na huhukay niyan? At para sa O F Ws ha, na nagpapakahirap abroad, alam nyo ang value ng hard-earned money. Si Senador Marcoleta ay fighting for transparency para hindi masayang ang taxes nyo, mga kaibigan. Ngayon, ah, ah, ngayon pumunta tayo sa main meat ng episode ha, ang mga multo sa flood control projects base sa Senate Blue Ribbon hearing. Pinangunahan ni Senador Marcoleta ang probe sa anomaly sa D P W H projects. Trillions ang budget para sa flood control, pero bakit lagi pa ring baha? No, sa hearing, binanggit niya ang GhostProjects, mga proyektong umiiral lang sa papel pero wala sa totoong mundo. Parang multo, di ba? Mahirap hanapin. Pero si Senator Marcoleta ay determined ha. Dito sa mga ghost na ito, ah, mahihirapan kayo talaga dahil multo ito eh. Ha? Mahirap hanapin ang multo, Mister Secretary. Ayon sa reports mula sa YouTube at Facebook posts like sa B N C Philippines, siya'y nangako na huhukayin ang profiteering. Ah, mga contractors na may forty luxury cars, sabi niya, kukunin ko lahat. Parang siya'y repo man sa politics, repossessing ang katotohanan. Sa hearing, binanggit niya ang isang gobernador sa Region ten like Misamis Occidental na alleged gumagamit ng lisensya ng contractors para sa anomalous projects. Verifiable from S M N I News at G M A Integrated News. Hmm. Para sa mga viewers retention natin, mga kababayan, isipin nyo kung ikaw ay nasa Dubai o Singapore, working hard at ang pera nyo'y napunta sa GhostProjects, hindi ba't galit ka? Si Senador Marcoleta ay ang boses ninyo, mga kaibigan, ah, critically examining narratives na okay lang ang corruption basta may project. No, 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 no. He says it's negligence and favoritism, mga kaibigan. Okay, a quick break muna tayo. Hit that like button if you're hooked and subscribe for more. Ah, susunod ang kanyang role sa impeachment dismissal. Favorable ba talaga? Yan. Balik tayo ha. Recently, noong August six, twenty twenty-five, si Senador Marcoleta ay nanguna sa motion to dismiss uh, the impeachment case against V P Sara Duterte. Base sa A B S, A B S C B N News, voting nineteen five, rejected ang motion ni Senate Minority Leader Vicente Sotto the third. Bakit? Favorable kay Senador Marcoleta? Dahil, ha, it shows his intellectual side. Siya'y nagbase sa legal grounds like Supreme Court rulings. Ha? Critics says it's bias. Pero ha, siya'y Duterte ally. But his arguments are on procedural flaws, mga kaibigan, not personal favoritism. O parang siya'y referee sa wrestling match ng politics, calling fouls fairly. Para sa youth, ha? This is like debating in TikTok, base sa facts, hindi feels. O F Ws, alam nyo ang importance ng due process, siya'y protecting it. No? Sa Facebook at Instagram post, highlighted niya ang need for fairness. No? Ano sa tingin niyo? Tama ba ang desisyon? Poll in comment section. Hindi perfect si Senador Marcoleta. May controversies din, no? Like his I N C ties, Iglesia ni Cristo at A B S C B N issue. From Reddit nga, sabi ng ilang users, bias daw siya dahil sa religion. Pero critical examination, ha? As per Wikipedia, siya ay lawyer first, politician second. No? Sa twenty twenty-five elections, nanalo siya ay, uh, independent, showing public trust. Ito'y makes him resilient, parang phoenix rising from criticisms. Critics call him angry guy, pero sa hearings, it's passionate, not pikon. Mga kabataan, sa like sa K-dramas, ang hero ay may flaws, pero redeems himself by fighting corruption. Mga kababayan, sa mundo kung saan ang kasinungalingan ay nangingibabaw, ang katotohanan ang unang sinisikil. Pero kasama kayo, magpapatuloy tayo sa laban. Walang takot, walang kinikilingan, at laging handa para sa bayan. Ano pang hinihintay natin? Sumali na sa aking YouTube membership sa hashtag WokwithLan at tulungan natin ang channel na maabot ang one hundred thousand subscribers. Ang inyong suporta ang susi sa kalayaan natin para ipagpatuloy ang pagbabalita ng katotohanan. Salamat at kita-kits sa laban. Balik sa multo. <laughs> Sa hearing ha, clash siya with officials like the D P W H secretary. From YouTube clips, sinabi niya na bukas ang committee to help investigate. Ha? Yan po. Okay. O compare natin ha, si Senador Marcoleta at sa ibang politiko, ibang-iba po talaga siya. Ay, talagang ibang-iba. Marami po siya talagang uh, kakayanan kumbaga, kumbaga, kumpara kay Martin Romualdez, yan mga yan, mga congressmen and women natin, ah, dyan sa Kongreso, lalo na dyan sa third District of Pampanga. Kilala niyo po ba yan kung sino ang congresswoman dyan? Ay, nako, nako.
Isa po sa mga major ha, flood control projects ng gobyerno ay nasa Kandanting, uh, Arayat, Pampanga. Ah, nakita nyo naman po dyan ang epekto ng proyekto na yan. Tutol yata si Nanay Gobernador dyan at Vice Gobernador. Ha? Ay, nako, hinahamon natin. Eh, pumunta pa rin po dyan si Budget Secretary. Ha? Pinuna rin po yan ni Senador Lacson. Ha? Nako, sinasabi ko na nga po nung last election, wag na po natin iboto yan. Iboto na po natin si Doktora. Hmm. Nako, proven na po yan na hindi mangungurakot. Eh ngayon, eh di ngayon, eh, nakita nyo po, di ba? O ngayon, anong susunod? Posibleng probe sa tourism budget cuts as per A B S C B N. Si Senador Marcoleta, his politics behind it. No, talagang engaging po siya. Mga kababayan, share your thoughts. Anong dapat nating hukayin? At to sum up, si Senador Marcoleta ay ang bayani na huhukayin ang multo para sa bayan. Thanks for watching, mga kaibigan, mga kababayan. Hit that subscribe button at i-share kita-kits at next time. Um, based on verifiable information or critical examination of narratives, mabuhay ang Pilipinas!